Thank you very much, sir, sa pag-appreciate mo sa akin. Dahil yung sinasabi ko sa'yo, sir, tungkol dito sa pagbablog natin, ay sana mabigyan ng pansin. Kasi unang-una, yung isang vlogger kasi, ang ginagawa is namimigay.
Balbal na ako. Namimigay.
Pero yung pamimigay na ginagawa mo is, huwag kang umasa na bigyan ka kaagad ng kapalit.
Kapalit.
Yan ay pwedeng maging isang taon, dalawang taon, hanggang ilang taon. Basta importante is mabubuhay, mabuhay ka lang.
Buhay.
Yan ang importante sa atin lahat. One time na may darating sa iyong grasya, yun na yun.
Good.
Pero huwag kang umaasa na laging meron.
Asa sa
Basta importante, nakagawa ka ng, oo, yun ang gusto kong ipaalam sa'yo.
from the heart of God.
At yun, may natutunan din ako sa'yo na from the bottom of your heart, ang pagtulong is napakalaking bagay. Alam mo Brad, kahit wala kang pera, importante, pag angat mo, pag akyat mo kay Lord, laking baon na yun eh. Diba? Malaking baon na yun. Kaya nga ay sinasabi ko, hindi na baling wala akong pera, pero kasi yung pera, hindi mo naman madadala, di ba?
Materials na bagay.
Material na bagay lang.
Na madula, maupod, maano lang.
Oo. Oo. Tapos, yun talagang number one is yung baon natin na kagandahang loob at tanggapin tayo kaagad ng Lord dahil sa magandang ginagawa natin.
Ni Lord.
So sir, thank you very much.